Dudong, hmm, tutur ko kayo kung saan ako nag-stay ngayon. Hmm. First floor, second floor, and third floor. Ayan. Yung bahay ng aking bayaw. Ayan, mga kadudong, ayan ang bahay niya kung saan ako nag-stay ngayon. Ang bahay ng aking bayaw. Ayan, ito, hindi pa tapos, papuntang rooftop. Hmm. Ayan. Tara, tour ko kayo sa loob. Ayan. Ayan. Wala, nabakbak na yung tiles eh. Sa tagal, nag-angatan, hindi pa napapagawa ni Bayaw. Bali, ano siya? Two bedroom. Ayan ang sala. Ayan, luma na kasi ito eh. Ayan ang kanyang bahay. Hmm. Ayan. Mga kadudong. Ayan. Ang bahay ng aking bayaw sa third floor. Hmm. Bali, ano siya? Washing machine. Ito yung first bed bathroom. Hmm. Ayan. First bathroom. Ayan. Hmm. First room. Ayan ang kanyang dining, sala. At ito ang kanyang master bedroom na ubod ng kalat. Ayan. Hmm. Ayan. Pero may ano siya. Meron siyang master bathroom. Hmm. Ayan ang kanyang master bathroom. Laki.
Ito lang, ngayon lang ako nakakita ng ganitong bathtub. Parang swimming pool sa laki. Ayan, mga kadudong, ang bahay ng aking bayaw. Hmm. Ano naman ang haba ng kanyang bathtub. Hmm. Yan. Ayan. Natur na ko na kayo kung saan ako nag-i-stay. Ayan, ang aking maleta, ang aking kalat. Ayan, wala na. Giba-giba na to eh. Kailangan ng paggawa uli. Repair. Hmm. Tapos, ito naman ang kanyang terrace. Palabas sa terrace. Hmm. Yan, may sampayan dyan. Terrace. At ito, yan. At ito ang kanyang view sa third floor. Yan. Oh, gagawin to eh. Hmm, ang ingay dito. Para malamig sa umaga. Ayan ang kanyang view. Bundok. Ayan. At ang daming nagdadaan na sasakyan. Dito lang yan sa San Mateo, Daan Bakal Dos. Ayan ang kanyang view. Ayan. Ito lang ang masarap dito sa Pilipinas. Ayan, oh. Ang daming nagdadaan na sasakyan, na tao. Malaglag ang, ang aking cellphone, basag. Ayan. Uh, ang ang view dito sa third floor. Ayan, ang mga bulbon, bulubundukin. Ayan, mga kadudong. Dito lang yan sa third floor. Ayan, may bahay-bahay dyan.
Sipag naman ni tatay. Nililinis kanyang gate. Ito naman ang kabila. Bahay. Sarado na talaga. Gate. Hmm. Yan. Pag naboboring ka, manood ka lang ng mga nagdadaan. Ayan. Ito yung dating ubod ng taas na bahay. Hindi pinayagan ng city. Ayan, ang baba. Uh, uh. Dami na rito rito sa bahay na to. Giba-giba na eh. Yes, yeah. Taas pa lang yan. Tsaka ko na kayo ituturo sa baba. At nakakatamad magpanik manaog. Ayan. Good morning, Philippines. Ayos. Hmm. Oo. Dami nag-ano sa umaga, oh. Hmm. Kaya lang ubod ng ingay dito. <coughs> Sa hapon, dito lang ako. Mainit dito eh. Mainit sa hapon. Yun, oh, dami nagdadaan, oh. Motor. Oh, ayan. Nood muna tayo mga nagdadaan. See? Ayan, sa umaga. Umaga, hapon, at gabi.